So patuloy ang matinding init ng panahon na ating nararanasan. Talakayin natin yan at ang iba pang weather system ngayong buwan ng Abril. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga pala si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. So napakatindi nga ng init ng ating panahon ngayon dahil sa umiiral na ridge ng high pressure area. Kasama yan sa mga posibleng weather system ngayong buwan ng Abril. Narito ang mga yan. Again, gaya ng nabanggit natin dati, kapag panahon ng tag-init at buwan ng Abril, posibleng ang umiral yung tinatawag nating ridge ng high pressure area. Ang main o pinaka high pressure area niyan ay yung tinatawag nating North Pacific High Pressure Area. Yan nga ay dominante kapag panahon ng tag-init. Kapag lumalakas ito, nag-e-extend o umaabot sa atin yung tinatawag nga nating ridge o extension nitong ating high pressure area. Kung ang mga low pressure area at bagyo ay nagdadala ng masungit at masamang panahon, kabaliktaran naman yan para sa high pressure area o ridge ng high pressure area. Since suppressed o pigil ang pagbuo ng mga kaulapan, matinding init at alinsangan ng panahon ang dala-dala nitong ridge ng high pressure area. Sa ngayon nga ay nag-e-extend o umaabot dito sa Luzon. Ito nga ang tinatawag nating ridge ng high pressure area at magpapatuloy pa yan sa mga susunod na araw. Kaya kung papansin niyo itong ating satellite image, napakanipis o halos walang kaulapan sa malaking bahagi na po yan ng ating bansa. Kung may mga pag-ulan man tayo, ito po ay mga isolated lamang o yung mga pag-ulan hindi naman ganong tumatagal. At kapag humina naman o umatras itong ating ridge ng high pressure area, ang default weather system natin o yung kadalasan nating weather system kapag panahon ng tag-init ay ang tinatawag nga nating easterlies. Ang hangin ng easterlies ay nanggagaling din dito sa ating North Pacific High Pressure Area. Dahil nga dumadaan yan sa karagatan ng Pasipiko, nagkakaroon po yan ng pagbabago ng characteristics. Yan po ay nagiging mas maalinsangan at mas mainit na hangin na dumadating sa ating bansa. Posible rin ang tinatawag nating Northeasterly Surface Wind Flow. Ang Northeasterly Surface Wind Flow naman ang tawag ng PAGASA sa hangin na nanggagaling sa northeast. Ito po ay parang amihan pero mas mahina na po ito at kaya tinawag na surface wind flow dahil sa surface o mas mababa na lamang ang kanyang northeasterly component. Ang pinanggalingang high pressure area nito ay mas mababa na rin, kaya hindi na ito sing lamig ng nakaraang amihan. Kaya bagamat nanggagaling sa northeast ang hangin, parang amihan, magiging mainit pa rin po ang ating panahon. Ito po ay posibleng umiral sa susunod na linggo around April 9 or 10 na bahagyang magpapababa sa temperatura mostly dito sa northeastern section ng Luzon. Maliban dyan, posible rin tumaas ang tsansa ng ating pag-ulan dito po sa northeastern section ng Central at Northern Luzon sa susunod na linggo. Posible rin po ang Intertropical Convergence Zone ngayong buwan ng Abril. Sa ngayon ay nasa baba po yan ng ating bansa, pero may mga pagkakataong umaakyat yan ng bahagya, lalong-lalo na sa katapusan ng Abril. At alam naman natin na kadalasan sa Intertropical Convergence Zone nagsisimula yung ating mga low pressure area o bagyo. Kaya posible rin po ang mga LPA at bagyo ngayong buwan ng Abril. Ayon sa PAGASA, meron tayong 0 to 1 na inaasahang posibleng pumasok or mabuong bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng Abril. Ayon dito sa climatological track na nagmula sa PAGASA, although dumadami ng bahagya dahil mas umiinit na ang ating panahon kapag buwan ng Abril, kakonti pa rin yung ating mga natatanggap na bagyo tuwing Abril sa ating bansa. At pinapakita rin dito, kadalasan yan po ay tumatama sa gitnang bahagi ng ating bansa or may mga pagkakataon din itong nagre-recurve pataas papunta dyan sa may southern portion ng Japan. Bonus, narito po ang probability ng ating El Nino at La Nina mula sa NOAA. Pinapakita dito ang significant drop ng pagkakaroon ng El Nino sa mga susunod na buwan. Pero ngayong Abril, nandyan pa rin po o meron pa rin po tayong El Nino at meron pa rin po yung tinatawag na lingering effect. Although humihina, mararamdaman pa rin po natin ang epekto ng El Nino ngayong buwan ng Abril. Meron ding lag o delay ang kanyang effect at magpapatuloy po yan sa mga susunod na buwan. Napakita rin dito na sa kalagitnaan ng taon, meron tayo o tumataas po ang tsansa ng pagkakaroon ng La Nina hanggang sa katapusan ng taon. Sa kabuuan, ang buwan ng Abril ay kasagsagan ng panahon ng tag-init sa ating bansa. At kadalasan nga, buwan ng Abril at Mayo na itatala ang pinakamatataas at pinakamaiinit na temperatura sa ating bansa. Kaya paulit-ulit nating paalala, mag-ingat at maghanda po tayo sa matinding init ng panahon natin sa araw-araw. Hanggat maaari, umiwas po tayo sa direktang init ng araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At syempre, ugaliin po ang pag-inom ng tubig. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.